Hello mga kamams vlog, meron po ulit tayong another tutorial. Ito is about sa pagla-lock ng ating profile para hindi nila ma-screenshot ang ating profile or ang ating mga pinopost sa ating Facebook account. Ano, kahit friend pa natin sila. So first step, pupunta tayo sa ating profile, sa ating Facebook account. Then click natin yung tatlong dots sa gilid. Then click the settings. Scroll up. At hanapin natin ang audience and visibility. Ayan. Then, click natin ang profile locking. Ayan. Then, click natin ang lock your profile dito sa baba. Then, click natin ang OK. So, ayan. Nakalock na ang ating profile pic. Ano? Ayan. So, ganun lang kadali yan, mga kamams vlog, para hindi nila ma-screenshot ang ating profile pic or yung mga pinupost natin sa ating profile. Ano. So, ayan na. Sana na sundan nyo ang ating short tutorial. Thank you!